Meron na namang isang motor ang nauhaw sa langis. Ayan ang resulta. Kayod na kayod ang piston. Grabe oh, ang lalalim. Sunog na sunog pati. Natuyuan talaga ng langis. Ito yung kanyang block. Kayod na kayod. Uhaw na uhaw sa langis. Kahit may bagyo, tuloy lang ang trabaho. Ayan, may mga nakapila pa. So meron tayong unit dito, Mio i 125. 2 linggo na daw nagkukumute si Bossing at nahihirapan na. Kaya pinagawa niya na yung kanyang motor. Eto, yung ibang pyesa. Ayan ang isasalpak natin mga boss. Dalawang bagong valve seal na genuine, CRP valve spring, special cams natin na 5.6 mm, gasket, at syempre yung block 54 mm. So rekta upgrade si Bossing from 125cc to 135cc. Ayan, may mga nakapila pa. One at a time lang muna. So si Bossing po ay natuyuan ng langis, kaya ito ang resulta. Nauhaw sa langis yung kanyang motor. Ayan, sunog na sunog. Kayod ang piston, napakalalim. Siyempre, matic, pati block niyan. Kayod na kayod yan, automatic. Ayan, oh, napakalalalim. So hindi na talaga pwedeng gamitin. Umaandar pa naman yung kanyang motor pero mistulang 2-stroke daw kung mag-usok. Parang tricycle daw, sabi ni boss. Kaya pinagawa niya na nung siya ay magka-budget at 2 linggo na siyang nagkukumute. At eto pa, maraming nag-walk-in sa atin mga bossing. Nagpapakalkal, nagpapadegree ng pulley at drive face at mga regroove ng belt. Iba't ibang motor yung mga dumayo sa ating shop ngayon. Kahit may bagyo, dinadayo pa rin tayo. Kaya maraming maraming salamat po. Napakasolid nyo mga boss. So ito, pinifinishing touches ko yung pulley ng Honda Click. At eto naman, yung drive face naman ng aking titirahin mga bossing. So kagaya ng dati, syempre dinidigrihan natin yan ng pabalik-balik hanggang tamaan natin lahat. Makuha natin yung angle na i-design natin dito sa machine. So ito po ay conventional machine, no? Conventional mini lathe machine lang. Hindi po ito CNC. Iba po yun mga boss. Kaya manual pong ginagawa dito ang mga pyesa. At eto, 54 mm loading. Ayan o, nakasalpak na yung block at eto na yung kanyang head. Hindi nasunog. And as usual, umaga pa lang, tambak na tayo, pila na hanggang labas. Ayan, may mga nagpa-groove, Na bell, iba't ibang motor, nagpakalkal, nagpa-degree, another groove na naman. At may nagpakalkal pa ulit at nagpa-degree, no? So iba't ibang motor yung mga dumayo sa atin. At lahat naman sila ay umalis na nakangiti kagaya ni Sir na mayroong dalang Burgman 125. At eto si Taba, picturean ko daw siya dahil idol niya si Malupiton. So syempre, yung makina ng Mio i 125, kinuha natin yung injector at nililinis natin dito sa ating fuel injector tester and cleaner. Syempre kasama yung throttle body na nilinis natin. So ito na, buo na yung ating Mio i 125 upgraded to 135cc. At si boss naman ay hindi nagsisi, tuwang-tuwa pagkagawa ng kanyang motor. Ayan, dahil bumalik na sa katahimikan yung kanyang motor. Ayan, napakatahimik ng makina. So 135cc na po ito mga boss. Tambutso lang ang maingay dahil si boss ay naka-Akrapovic na tambutso. So alright na alright yung ating pagkakakasa ng 135cc 54mm block set mga boss. Ayan, 88,000 plus odometer. So yun lang muna for today's video mga boss. Kita-kits bukas. Ride safe and God bless sa inyong lahat. Maraming salamat.